Dito ka muna, may titingnan lang ako doon, oh. Dali lang. Guys, nagbabayad na yung asawa ko doon sa counter. Iniwanan ko siya na sa akin yung pambayad. Titingnan natin kung yung pera niya doon sa may cellphone niya. Kasi may pera siya sa may cellphone niya. Tingnan natin kung gagamitin niya yun. Ayun siya guys, oh. Nagbabayad na siya sa counter. Tingnan natin. Ayan, lumipat na ako ng pwesto dito. Ayan yung asawa ko guys. Naka-pink siya na jacket guys, oh. Tingnan natin kung babayaran niya yung pinamili namin guys. Nasa akin kasi ang pera pambayad. Pero tinaguan <laughs> niya. Hinahanap na niya ako guys kung nasan ako. Ayan siya guys, oh, chinatat niya na ako. Magbabayad na daw. Hindi mo alam, ikaw pala yung magbabayad niya. <laughs> Ayan siya guys, oh, palingalinga na siya. Hinahanap na niya ako. Ayun na guys, pinunch na ng cashier yung pinapamili niya. Ayun, ayun na siya. Tinatawagan na niya ako. Hindi ko sasagutin. Ayun na guys, nagbayad na siya. Papunta na natin siya. <laughs> Saan ka ba?
Bayad nga eh.
Hinahanap ka.
Kunin tuloy yung pera dito.
<laughs> Takbo ko dun, oh. <laughs> Ganun guys, kung gusto natin pagbayarin yung mga asawa natin guys, kailangan sa counter pa lang guys, iwanan natin sila para syempre sila yung magbabayad ng pinamili natin.
Ayun na sa pupunta.
<laughs>